Ah, magandang magandang gabi po. Narito po ako ngayon sa aking kapitbahay, kay Brad Edmond, sa may-ari sa tahanang ito. Pumunta ako dito upang ah, tulungan ko ang aking Brad. Ah, ito yung Brad, yung Brad ko, yan, si Brad Melvin. Ang gagawin niya, itong pintuan, kasi ang pintuan na ito, maluwag. Ito yung C R. Yan. Kinabit dito yan, ngayon binaklas po para gawin ulit kasi maluwag. Gagawin po masikip. Kasi nakakaawa kasi yung lalaki dyan pag umiihi. Kailangan nakapikit lang sila. Yan po ha. Ngayon, kakabit po namin yan. Abangan nyo. O, umpisa na po namin. Kakabit na namin ha. Yan po ha. Ah, sige po. Hanggang dito na lang ang videos ko.